nakatuig na katuig humanagsugod o pang rescue pag-adap mga ero si Janice Palermo, taga-barangay ermita ni Dakbayan sa Sugbo, kauban ang iyang pamilya. Matud ni Palermo, muabot na sa kapin 200 ka mga iro ang nasa ilang animal shelter na naimutang sa Karkar City, di nang kapin 50 kabok ni ini, iyang giadap gikan sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kung DVMF. Pipila ni mao silang Earl, Jollibee ug Sweet, ngayang giadap ni niadtong ni Aging Tuig. Uh, na improvement sa ilang lawas sila Kaya kay aside from nila nami mga rescue itanda nami from dying to open nga mga cases ipadayag di palermo nga sa una daghan gyud ang iyang adapt gikan sa city pound tungod maluo siya nga euthanize kini apan karon kinagmay na lang ang iyang kayang sagupon tungod kay dili na kaayong mapahigayon og euthanization ang DVMF painumdum ni palermo sa mga nag adopt o mo-adapt um pa lang og mga iro Katarungon gyud pag ng ilang mga alaga, aron di kani masakit o makagawas o maligsan. Sa bahin sa DVMF, kipadayag ni Dr. Alice Utlang ang labaw sa DVMF nga nagkataas gyud ang ihap sa animal adoption cases sa ilang buhatan. Tungod ni ini, adunay plano ang DVMF nga sunod buwan ilang ibalik ang adoption day diin magdala sila og mga iro nga for adoption sa mga government offices. We have an experience before in Department of Health naglalatag iro dito mga uno man siguro to kabo all of them was adapted so muna atong target para makuan nato nga ang mabilin na lang kung may mo, mabili na lang sa ato ang pound ang kato na lang for treatment o, o observation plus 20 na lang gyud kabuok ang adaptable nga mabilin. No? apan gipadayag sa ni Dr. Utlang nga ila i-evaluate pag maayo ang kato mga mo aron malikayan nga maadto sa mga daotan nga tawo ang mga iro. Nanawagan si Dr. Utla nga unta ko mahimo nga ang mga pet owners magadapt sa buong mga asong Pinoy ug dili lang mga pure breeds. Usa gina ko panawagan no? dili lang kay katong walay iro no. Ah, uh, katong mga naiiro ba nga puro bitaw pure breeds lang. Please kanang ap apilisan og kanang asong Pinoy kay kanang na ang aron aron sad ba makita nga ang asong pinoy is worth it po no because the love that was uh, that is shared by the asong pinoy out of pure breed are the same with asong pinoy it's just how you take care how you care the dogs mato yu doktor utlang nga sa pagkakaroon aduna na sila natala nga 16 kabuok nga iro nga naatap sukad inero enero hangtod pebrero karong tuiga kini balita Nova Jansson, Cebu City News.